Achi! Anong gusto ng baby ng daddy? Ha? Gusto ng baby ng daddy? Ha? Ano, i-sleep na ikaw? Opo. Oh, sleep na ang baby ng daddy. Ha? Nagdede na ikaw. Oh. Ang dami mo na nadede. Opo. Ano? Oh, gusto mo may kakwentuhan. Ha? Magkakwentuhan tayo. Hmm? Oh? Ay, ganda-ganda ng bebe na yan. Ha? Ha? Kamukha ng daddy? O kamukha ng mommy? Oh? Ha? I love love ng daddy? Oh? Uy, ganda, ganda, ganda naman ganda niya. Oh, ano? Wa. Ang ganda ka. Ha? Gusto buhat na naman. Hmm? Buhat ka ni daddy. You want buhat ni daddy? Hmm. You want daddy to carry you? Hmm. Carry ka ni daddy? Hmm? Carry daddy? Uy, ang ganda-ganda naman ng baby ko na yan, no? Gusto nakikipagkwentuhan na.